Siya pala yun. Naku, sikat na etong isang ito na kuno ay tagapag-alaga nga kay Digong, nurse sa madaling salita. Pero malaki ang duda ng mga DDS dito sa isang ito. Mukhang ito daw ay spy na nasa Malacanang. Nung pumunta daw sa The Hague, si Imee Marcos, siya daw mismo ang isa sa mga sumalubong kay Senator Imee Marcos. Kung ano man, kung totoo man yan. Anyway, ito ngayon ang pinag-aawayan, ito ngayon ang usapin ng mga DDS. Nagkakagatan po ngayon ang mga DDS. Sa tingin ko ay dahil dito. At kahit si Kitty Duterte, yung anak ni Digong, ay mukhang matindi na rin ang galit at banat nga dito sa isang ito. Siya sigurado ang tinutukoy. O, di ba? Tingnan niyo naman. Ang sweet. <laughs> Naku po. Kaya naman pala. Kasi daw may mga grupo ng mga DDS vlogger na protect Digong. Protect Digong. Pero nilalaglag daw si Honeylet at si Kitty Duterte. Yun ngayon ang ninangalngal ni Maharlika dahil siya daw ay totoong DDS talaga. Taga-suporta ni Digong kahit walang kapalit. At yung mga inaakusahan niya, lahat daw yun ay may kapalit. Yung grupo ng iba pang DDS vloggers na minsan ay naimbita sa TRICOM. Yun pala yun. Hati syempre ang reaction ng mga DDS. May ilan na sinisisi si Maharlika sa kanyang mga rebelasyong ito na ito daw ay gawa-gawa ni Maharlika. Ang totoo daw na may problema ay si Maharlika. Siya daw ang nagpapagulo sa grupo ng mga DDS. Siya daw ang nagpapagulo sa lahat ng taga-suporta ni Digong. Totoo ba yon? Kasi ang sabi dito, etong babae na ito ay close-in staff ni Digong. May problema ka daw ba doon, Maharlika? Dumayo ka pa talaga ng The Hague para bumili ng away. Madalas daw ay away kasi ang hanap na itong sina Maharlika at ni Harry Roque. Hindi lang naman sila. Sa tingin ko, lahat ng DDS, lapitin ang gulo. Takaw away. Kasi yan din ang gusto nila. Hindi exciting ang buhay ng mga yan kung wala silang kinasasangkutang gulo. Dumayo pa daw talaga para bumili ng away. Huwag mo lasunin ang utak ng mga DDS. Yan po ang sinisigaw ng ilang DDS na nilalason nga na itong si Maharlika ang utak ng mga DDS. At huwag mong gawan ng intriga ang taong pinagkatiwalaan ni PRRD ng buong panunungkulan niya. Sumasaw o sumawsaw ka lang naman sa PRRD issue kasi alam mong yon ang hit ngayon.
Dati ka namang Marcos loyalist at siguro puro gulo din ang dala mo doon kaya di ka na nila pinapansin pa. Hirap kasi sa'yo, gusto mo, anyway, mukhang out of league ka naman sa dahig. Yan, anyway. Yan. So hating-hati ang mga DDS ngayon. Yung iba ay inuusig, yung iba ay binabanatan si Maharlika, pero yung iba naman ay mukhang naniniwala at believe sa tapang nitong si Maharlika. Kuno, may tapang.